Gusto mo i-reveal ko na mula 2013 kung sino po yung kabit nyo, Tito Sen? Ano, yung mga bayaran mo na sa mga vloggers. Gusto mo talaga ng ano, Tito Sen, na gusto mo talagang laglagan? Okay ba sa'yo yun, Tito Sen? Gusto mo sabihin ko na kung sino yung kabit mo mula 2013 na pinalakad mo sa akin? Sige lang, banatan nyo lang ako at marami pa akong ilalabas.
Kumakalat ngayon online ang matinding rebelasyon ng dating Eat Bulaga host na si Anjo Yllana. Sa isang TikTok live, diretsahan niyang binanggit ang pangalan ni Senator Tito Sotto at sinabing may tinatago itong lihim habang kasal pa kay Helen Gamboa. Ayon kay Anjo, matagal na raw niyang alam ang tungkol sa kabit ni Tito Sen at siya mismo ang inutusan noon na may kinalaman sa babae. Sa gitna ng galit at emosyon, nagbanta pa si Anjo na kung hindi siya titigilan ng mga taong patuloy na naninira sa kanya, ilalabas niya ang lahat ng ebidensya tungkol sa diumano'y relasyon ng senador. Pero totoo nga ba ang mga sinasabi niya o isa lang itong paraan para ipagtanggol ang kanyang sarili? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa kanyang live video, maririnig kung gaano kainit ang emosyon ni Anjo habang nagsasalita. Paulit-ulit niyang sinabing hindi niya gustong ilantad ang sikreto ni Tito Sotto, ngunit napilitan daw siya dahil sa mga taong patuloy na gumagawa ng kwento laban sa kanya. Ayon kay Anjo, ilang beses na raw siyang binanatan at pinagtutulungan kaya napuno na siya. Sinabi pa niya na matagal na niyang tinatago ang mga nalalaman niya bilang respeto sa pamilya ni Tito Sen, lalo na kay Helen Gamboa na itinuturing niyang kaibigan. Dagdag pa ni Anjo, may mga nangyayari raw sa loob ng Eat Bulaga na hindi alam ng publiko. Binanggit niya ang tungkol sa umano'y takutan at hindi pantay na pagtrato sa ilang artista at staff. Ikinuwento niya na kapag anak daw ng mga kilalang personalidad ang nasangkot, ay tila napoprotektahan ito, ngunit kapag ordinaryong tao, mabilis silang natatanggal. Dito nagsimula raw siyang mawala ng tiwala sa mga taong matagal niyang nakasama sa industriya. Bukod sa mga isyong iyon, binanggit din ni Anjo na hindi lang daw isang babae ang nasasangkot sa kwento ni Tito Sotto. Ayon sa kanya, may isa pang babae sa Eat Bulaga na naging girlfriend din umano ng senador habang kasal pa ito. Pati si Bossing daw, may koneksyon din sa nasabing babae. Hindi niya diretsong pinangalanan ito, pero malinaw na marami ang nakahula kung sino ang tinutukoy niya.
Sinabi rin ni Anjo na binigyan niya ng isang linggo ang kampo ni Tito Sen para tumigil sa paninira laban sa kanya. Kung hindi raw, ilalantad na niya ang lahat ng detalye. Sa puntong iyon, marami ang naintriga at nagsimulang maghanap ng karagdagang impormasyon. May mga nagsabi na baka naghihiganti lang si Anjo dahil sa dating alitan nila sa show, pero may iba namang naniniwala na may katotohanan sa kanyang mga sinasabi. Habang patuloy na umiikot ang isyong ito, naging malinaw na may malalim pala na problema sa likod ng dating masayang noontime show. Sa halip na katuwaan, mga isyu ng inggitan, pagtatakip, at relasyon pa ang lumalabas. Marami ang nalungkot dahil dating magkaibigan sina Anjo at Tito Sotto, ngunit ngayon ay tila naging magkalaban na sila sa mata ng publiko. Sa susunod na bahagi ng kwento, lumabas pa ang mas matitinding paratang mula kay Anjo habang nagpapatuloy ang kanyang live. Ngayong bahagi, hindi na lang basta simpleng reklamo ang sinabi niya. Tinukoy niya ang mga taong umano ay may papel sa pagsisira sa kanya, pati ang umano'y mga bayad sa media at ang tinatawag niyang sindikato sa loob ng show. Sa bagong pahayag, sinabi ni Anjo na may mga taong tinatawag niyang nagbabayad ng mga media para sirain ang ibang tao. Ayon sa kanya, madalas daw may mga nakaayos na kwento sa likod ng mga komentaryo at balita. Hindi niya direktang binanggit lahat ng pangalan, pero inuulit niyang may mga taong kabilang sa payroll at may alam siya sa listahan ng mga tumatanggap. Dito pumapasok ang malaking tanong. Kung mayroon ngang ganitong sistema, paano ito gumagana at sino ang nagbabayad? Sumunod sa kanyang mga sinasabi ang alegasyon tungkol sa mga paglalakbay at paraang pinapunta ang ilang artista sa ibang bansa. Binanggit niya ang Macau bilang isang lugar na pinapadalhan daw ng ilang personalidad. Hindi niya ipinaliwanag ang lahat ng detalye, ngunit ang pahayag niya ay nagdulot ng paghahanap ng koneksyon sa pagitan ng mga biyaheng iyon at ng mga pabor na natatanggap ng ilang tao. Kapag may pera at impluensya, madali raw nagkakaroon ng pabor at nagbabago ang trato sa mga empleyado. Mas seryoso ito dahil binanggit din niya ang mga usaping kriminal na narinig niya noon. Sinabi niyang narinig niya ang pangalan na konektado umano sa isang nangyaring krimen at may isang namatay. Muli, hindi siya nagbigay ng opisyal na ebidensya, kaya nag-iwan lang ito ng malaking tanong sa isipan ng mga tagapakinig. Ang ganitong klase ng pahayag ay nakakaantig ng damdamin ng publiko at dapat itong hinahawakan ng maingat. Hindi rin maiiwasan ang politika sa kanyang panawagan. Inihayag niya na hindi siya sumusunod sa ilang leader na sinasabing sangkot sa malalaking pagnanakaw. Ayon kay Anjo, mas pinipili niyang kumampi sa mga ordinaryong tao kaysa sa mga makapangyarihan. Sinabi niyang tinatawag siyang tuta ng iba dahil hindi siya pumapayag sumama sa kanilang grupo, pero ipinagmamalaki niyang tumatayo siya sa panig ng mga naaapi.
Sa kanyang tono, mararamdaman mo ang kanyang pagod at galit. Pumapasok sa kanyang boses ang kombiksyon na may dapat managot. Gayunman, mahalaga ring tandaan na ang mga ganitong pahayag na may walang konkretong ebidensya ay madaling magdulot ng pagkasira ng reputasyon. Kaya ngayon, lumilitaw ang mahahalagang tanong kung sino nga ba ang magpapatunay ng mga bilog na sinasabi ni Anjo at sino ang handang magbigay ng dokumento o testigo. Kwento ni Anjo, matagal na raw niyang pinag-isipan bago siya magsalita. Sinabi pa niyang may mga tao raw sa likod ng programa na gumagawa ng hindi tama. Isa sa mga binanggit niya ay si Director Bert De Leon na ayon kay Anjo ay siniraan at tinanggal sa pwesto noon. Dagdag pa niya, bago raw mamatay si Director Bert ay umiiyak pa ito sa kanya dahil sa ginawa sa kanya ng ilang tao sa loob ng programa. Maging ang asawa ng direktor ay lumapit din daw sa kanya dahil sa sobrang sama ng loob. Sinabi rin ni Anjo na plano na raw niyang ilabas ang lahat ng nalalaman niya sa tamang panahon. Ayon sa kanya, hindi daw siya natatakot sa TVJ o sa mga kasalukuyang namumuno sa Eat Bulaga. Sa mga video niya, naging diretso ang kanyang mga pahayag at tila nagbanta pa siya na may mga susunod pa siyang ibubunyag. Hindi rin niya pinalampas si Tito Sotto at diretsahan niyang tinawag ito sa video, sinasabing may mga sikreto rin daw itong tinatago. Hindi lang tungkol sa Eat Bulaga ang kanyang mga sinabi. Nabanggit din niya na meron daw mga senador na gumagawa ng mga bagay na hindi nararapat, tulad ng umano'y pagpunta sa mga lugar na hindi akma sa imahe ng isang lingkod bayan. Ayon pa kay Anjo, may senador daw na kilalang kilala sa pagiging malakas sa babae at may mga reklamo raw mula sa mga babaeng nagtatrabaho sa mga ganitong lugar. Dagdag pa niya, may mga kwento rin daw tungkol sa mga bagong staff sa Senado na kinakailangang magbigay ng kapalit para lang sila matanggap. Hindi raw niya sigurado kung totoo ito. Ngunit ayon sa kanya, may mga narinig na siyang ganitong usapan mula sa mga nakasama niya noon. Dahil dito, marami ang napaisip at nagtaka kung may katotohanan nga ba sa mga sinasabi ni Anjo. Ang ilan ay naniniwala sa kanya dahil dati naman talaga siyang bahagi ng Eat Bulaga at matagal na rin siya sa industriya. Ngunit may iba ring nagsasabi na baka may ibang dahilan sa likod ng kanyang mga pahayag tulad ng personal na tampo o hindi pagkakaunawaan. Sa dulo ng lahat ng ito, isang malaking tanong ang naiwan sa mga tao. Hanggang saan nga ba ang katotohanan sa mga sinasabi ni Anjo Yllana? Totoo bang may sindikato at masasamang gawain sa likod ng mga programang matagal nang nagbibigay saya sa mga Pilipino o bahagi lang ito ng mas malaking alitan sa loob ng showbiz? Kung sakaling ikaw ang nasa sitwasyon ni Anjo, mananatili ka bang tahimik o pipiliin mong ilabas ang totoo kahit alam mong marami kang mababangga? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.